So okay mga tol, it's me again, your Kuya Nasa, at welcome back nga po pala ulit sa channel natin, no? So ngayong gabi, pag-uusapan po natin yung unang pasilip ni SEATAOO doon sa adjustment o sa bagong update na gagawin nila sa susunod na buwan. So napakalaking bagay nito mga tol, no? Kasi hindi pa man nila ginagawa. Kumbaga, hindi pa man pumapasok yung susunod na buwan, is pinasisilip na nila doon sa mga seller nila. So para lang sa ganun, makapaghanda tayo, hindi tayo masyadong mabigla. At meron akong mga nakita rito na talaga namang nakakatuwa, na talagang natuwa talaga ako. Hindi ko alam kung subscriber ko na yata si SEATAOO eh, no? Parang ako na yata yung pinakikinggan niya eh, no? Masyadong sinapul tayong <laughs> lahat eh. So ayun na nga, no? Para pag-usapan na natin to. At syempre, gusto ko ring magpasalamat doon sa mga taong nag-comment at nakisimpatya, nakigame sa atin doon sa ginawa kong upload kahapon na halos lahat naman talaga natuwa ako sobra. Hindi ko talaga in-expect, no, na ganun yung karami, ganun yung volume ng mga magko-comment talaga. Kasi syempre hindi ko naman na, no, sobrang liit lang naman ng price, di ba? Kumbaga para sa akin katuwaan lang, no? So hindi ko talaga in-expect na sobrang dami palang magko-comment. <laughs> Pero may komento pa rin ako. So pero mamaya na yun, no? Ang mahalaga dito, umpisahan muna natin kung ano yung dapat nating umpisahan. Kaya naman, kung handa ka nang matuto, intro, pasok! So ayun na nga mga tol. Pag-usapan muna natin yung update ni SEATAOO. Syempre, ito yung napakahalagang parte lagi ng video natin, syempre, tungkol kay SEATAOO, di ba? So, para naman sa ganun, lahat tayo maging aware, no? Meron kasi silang inihanda para sa atin. So, natatandaan nyo ba nung nag-upload tayo ng video na nananawagan tayo sa kanila na sana naman kahit paano, bigyan nyo kami ng konting transparency doon sa mga ginagawa ninyong mga deduction o doon sa mga taong nape-penalize ninyo na nagsasuffer doon sa mga kinukuha ninyo sa wallet nila na wala man lang kahit na konting paliwanag o pinapakita kung saan ba nanggaling yung mga deduction na yun na nare-receive nila, no? So ngayon, sa susunod na buwan, sobrang thankful dahil maglalabas na sila ng ganitong klaseng feature doon sa ating website or sa ating application, no? So malinaw doon sa sinabi nila sa bagong update na kung saan tatalakayin natin ngayon na magkakaroon na tayo ng real-time record na talaga magpapakita sa atin na kung saan ba nanggagaling yung mga kinukuha nila doon sa wallet natin just in case na hindi natin ma-meet yung processing rate na itinakda nila. Okay? Para hindi na tayo nagtatanong na.
Bakit ganito? Bakit ganun? Bakit nagkaroon ako ng deduction? Eh lang, ganito naman yung ano ko, ganun naman yung ganun ko. Diba? So para maiwasan yan. Kasi ang dami talagang naguguluhan, no?
So may mga nangyari kasi, no, dito before na akala nila pasok sila sa 55% processing rate nila, tapos hindi pa lang pala nagre-reset o hindi pa lang pala pumapasok yung mga na-counted na kinater ni SEATAOO sa system nila, kaya akala nila na-meet nila yung 55%. So sa ngayon, nagbigay na sila ng eksaktong oras, nagbigay na sila ng real-time record na kung saan mamomonitor o makikita natin yung mga deduction o yung mga processing rate na nagagawa natin Sana nga maging maayos na talaga to, no, para naman sa ganun, no, maging maayos na yung sistema lahat, lalong-lalo ngayon na magkakaroon na sila ng transparency na ipapakita sa atin yung record kung saan nila kukunin yon kung sakali mang hindi natin ma-meet yung processing rate nila. Pero, lagi nilang paalala, please, huwag kayong makontento dun sa mga 6%, 6%. Men, kahit ako, ayokong mawala yung kahit 1% lang. Lalong-lalo na kasi ito yung magiging challenge sa atin. Napakaganda ng update ngayon. Alam mo kung bakit? Kasi parang hindi na siya basta-basta lang, basta-basta lang shop, no? Kasi meron na siyang diskarte. Kailangan isipin mo talaga kung ano yung battle plan mo eh. Kung ano talaga yung game plan mo eh. Kasi hindi yung kagaya dati na,
Sige, piliin ko na lang yung mga mura, yung mga isang piraso lang. Tapos, ganun. Ba't para tumaas yung processing rate ko?
wala na akong pakialam dyan sa kukunin ni SEATAOO. Ngayon, hindi mo na pwedeng hayaan yun. Kasi once na tinatambak mo yung mga order na yun at hindi mo pinapansin at kinuha ni SEATAOO yun, makaka-apekto doon sa processing rate mo. Diba? So, ibig sabihin, hindi ka na pwedeng mag-focus doon sa mas mura, mas marami lang, kagaya ng nilabas kong strategy natin. So ngayon, babaguhin na natin yun, no? Kailangan natin makapag-isip ng mabuti, parang mas solid yung maging business strategy natin na talaga naman lahat tayo is makikinabang dito, no? Kaya kung kayo medyo meron kayong idea mga tol, pwede nyo akong i-advise dyan, pwede nyo akong i-PM, di pag-usap-usapan natin yan. Para rin sa community, di ba? Kasi kagaya nga ng lagi kong sinasabi sa atin, sa ganitong klase ng negosyo, hindi po tayo magkakakumpetensya. Hilahan lang po pataas, hilahin nyo yung mga nasa baba pa dyan. Patatagin nyo po yung mga kalooban nila na kung ano yung mga dinadanas nyo ngayon, dyan din kami galing. Kaya wag na wag nyo po kaming titignan na nandito na kami ngayon sa taas kasi nauna kami sa inyo. Gawin nyo kaming inspirasyon na someday, one day, nandyan na din ako at ako na yung hahatak sa mga nasa baba. Iinganyo na rin ako. Kaya nga lagi kong sinasabi sa inyo, i-maximize ninyo yung kakayahan ng platform para kumita. Huwag kayong makinig sa mga distraction nyo. Focus lang kayo sa goal nyo, mga tol. Maniwala kayo sa akin, magkakaresulta kayo. Kasi once na pinakinggan ninyo yung mga distraction, ano mangyari sa inyo? Lalong-lalo na kung medyo mahina yung pundasyon ninyo, di ba? Pero kung gusto mong matuto, tol, mag-comment ka lang dyan, ibaba mo yung pride mo. Tutulungan ka nila. Gumamit kayo ng mga referral code, sinasabi ko sa inyo. Dahil dyan nyo makikilala yung unang tao na responsableng tumulong sa inyo at magbibigay sa inyo ng mga group. Kaya huwag nyong ipagdamot dyan dahil wala yang balik sa inyo. Ang magiging balik niyan sa inyo, makukuha nyo lahat ng kaalaman ng taong nagbigay sa inyo ng referral code para gamitin nyo rin na kumuha ng ibang referral code para kayo naman yung kumita. Okay, so medyo mahaba na ulit yung sermon ni Kuya Nasa. So ngayon, umpisa na natin ang pagbabasa sa bagong update ni SEATAO. So okay, hindi ko na to masyadong i-elaborate kasi halos ganun din naman, no? Wala naman sila halos binago dito. So bukod lang dito sa section dito. So okay, umpisahan natin dito, no? So etong ano na to, hindi natin babasahin lahat kasi natackle na rin naman natin to sa ibang videos natin, no? So ngayon, liliwanagin ko lang dito yung example na inilabas nila. For example, ikaw yung seller. Nagkaroon ka ng 100 order sa loob ng isang buwan. For example lang to ha, sa loob ng isang buwan, nakareceive ka ng 100 orders. Ngayon, na-proseso mo yung 20 orders na pumasok doon sa shop mo. Tapos, merong 80 orders na nandun pa rin sa pending list mo. Ngayon, meron kang 20%. Siyempre, nakuha mo lang yung 20, di ba? So ngayon, sa bagong sistema ni SEATAO, so malinaw sa'yo na 20% lang yung processing rate mo kasi nakikita mo yung 80% doon sa pending order mo. Pero ngayon, sa bagong update nila, yung mga pending order na yan, sa loob lang ng 10 araw, kinukuha na ni SEATAO para iproseso niya na. Hindi niya na inaatang o hindi niya na inaantay na proseso mo yun, nasa dulong-dulo na ng pahina ng mga pending order mo, no? So kinukuha na kagad yun ni SEATAO sa loob pa lang ng 10 araw. Pero kahit kunin niya yan, lahat yung 80% na nasa pending list mo, is counted pa rin sa iyo yun na hindi mo na proseso. Hindi ka pa magkakaroon ng kita. Ang masakit dito, hindi ka magiging 100% processing rate kahit sabihin mong wala nang nakapending list doon sa list mo. Nakikita mo, Kuya Nasa, zero na lang yung pending orders ko. Tapos nakapagproseso naman ako ng 20. Bakit hindi ako 100% processing rate? Siyempre, hindi naman ikaw yung nagproseso ng 80% eh. Kinuha yun ni SEATAO eh. Kaya nag-i-stay ka pa rin sa 20% kasi yung pinroseso ni SEATAO is counted pa rin sa'yo. Okay? So, sana naintindihan nyo to at meron din naman akong upload dito tungkol sa ganitong klaseng explanation, no? So, check nyo na lang dun sa nakaraang video na in-upload ko. Okay? So, ngayon, pasukan natin tong sumunod. The first and 16 of each month, we will review the seller's order processing rate for the month to determine if any penalty should be imposed. If the order processing rate falls below 55%, penalties will be triggered. The assessment of seller processing rate of the month is based on data of 0. O, makita nyo naman, maraming 0 to, no? On the first of each month and 0 of the on the 16th of each month. So, ibig sabihin, yung kunyari, kagaya ngayon, itong mga tumbo na to, meron tayong mga naiproseso na mga order na hindi natin na-process before o yung mga order na mga naiwan dun sa shop natin na hindi natin na-iproseso, magre-reset yun, no? Hindi na yun counted sa susunod na buwan. Hindi na nila bibilangin yun. Tapos na yun, kumbaga. So, kailan sila mag-start ulit ng kalkulasyon kung ano lang yung mga bibilangin nila, kung anong oras sila mag-uumpisa ng pagbibilang. Ito, tuloy natin. For the seller whose order processing rate does not meet the assessment, the deduction time is 14. So, ibig sabihin, ano to, mga tol, alas 2 ng tanghali to, no? On the first of each month. So, ibig sabihin, counted pa yun, no? So, ibig sabihin, hanggang sa A1 sila ng susunod na buwan, nagka-calculate. Pasok pa yung mga order na pumasok ng A1, basta nasa loob siya ng alas 2 ng tanghali. Okay? Tapos, alas 2 din ng tanghali, on the 16th of each month. So ibig sabihin dito, yung mga order na pumasok sa atin ng alas 2 ng A1, pasok yon sa bibilangin nila ng hanggang alas 2 ng tanghali ng hanggang 16. So yun yung binibilang nila dito. So ganun yung timing nila, no? Ibig sabihin, kunyari A1 ngayon, may mga nare-receive kayong mga order na doon sa shop ninyo na pumasok ng hanggang 1:30 o hanggang 1:59 ng tanghali. Tapos pinroseso nyo, hindi yun kasama sa bibilangin nila doon sa processing rate natin, okay? Maliwanag dito na kailangan check nyo yung time na pag pumasok sila ng alas 2 ng tanghali, yung mga orders na pumasok sa oras na yon, doon sila mag-uumpisang magbilang. Okay? Tandaan yan, mahalagang bagay ito mga tol. So, yung hanggang sa 16, so ibig sabihin, naghihinto sila ng kalkulasyon doon sa mga order na pumasok sa atin hanggang sa 16 ng alas 2 ng tanghali. So, ibig sabihin, pasok pa yung mga order na pumapasok sa 16, no? Date 16 hanggang alas 2 ng kada buwan. So, yan, malinaw sana, no? So, kung medyo sablay, pakicorrect nyo na lang ako dyan. Pero ganun po yung pagkakaintindi ko dito, no? Ang binibilang nila o yung binabasihan nilang oras, yung mga order na pumasok sa ganitong oras, no? So, alas 2 ng tanghali ng A1 hanggang alas 2 ng tanghali ng A16. So, lahat ng order na pumasok dyan, yan yung mga binibilang nila doon sa first evaluation na ginagawa nila. Okay? Doon din sila magbabase ng mga penalty natin na kung saan ilalagay nila dito the exact amount of penalty can be viewed in a wallet balance history. So alam naman na natin yan na kung magkano yung amount na kinuha ni SEATAOO doon sa wallet natin, nakikita natin doon sa ating wallet balance history, no? So okay, tuloy tayo. On the 16th of each month, we deduct the portion of profit exceeding 7% from the delivery orders in the current month. So alam naman na natin to, no? Lahat ng mga umakyat ng 7%, so lahat ng umakyat ng 8% hanggang 12% profit margin, sila yung mga pasok doon sa first evaluation mula A1 hanggang 16, no? So pag hindi nila na-meet yung 55% processing rate, alam na natin yung mangyayari, balik sila sa 7%. The penalty amount will be displayed on the special page and the penalty details can be carried in the real time. However, the overall profit margin for the sellers remain at 7%. So yun yung maganda mga tol, narinig nyo ba? Pinakinggan tayo ni SEATAOO, sabi ko sa inyo, subscriber ko si SEATAOO eh. Di ba natatandaan ninyo yung nanawagan tayo before? <laughs> Okay lang naman ma-penalize, di ba? Basta meron kayong pinapakitang details sa amin. So eto na. Penalty amount will be displayed on the special page. So ibig sabihin, pinakinggan nila tayo. Ako talaga yung nagdala dito mga tol, promise. Ako talaga yun eh. Tatandaan nyo naman yung nananawagan tayo, di ba? Pagbigyan nyo na, video ko to eh. So ngayon, meron pa sa second evaluation naman tayo, okay? So okay, second evaluation. To, lahat na tayo, pangkalahatan na to, pati yung mga 7% dyan ng mga tropa natin, no? Yung mga kalibel <laughs> natin. Okay mga tol, Kasama na tayo dito sa second evaluation na to. Kaya pakinggan ninyong mabuti. On the first of each month, second evaluation is conducted for the last month. So ibig sabihin, magkakandak sila ng second evaluation doon sa A1 ng susunod na buwan. Okay? So tuloy natin. So the system uniformly reduced the seller's overall profit margin to 6%. The penalty amount will be displayed on a special page and the penalty details can be also carried in real time. However, the overall profit margin for the sellers remains 6%. Okay? So malinaw to. Kapag tayo hindi natin na-meet yung 55% doon sa processing, sa second evaluation nila. So yung mga umakyat ng 8 to 12% profit margin, dahil nga hindi nila na-reach yung 55% processing rate nila doon sa first evaluation na yun, magiging 7% na rin sila. So kaparehas na natin silang 7%. So ngayon yung susunod na evaluation na gagawin nila, pangkalahatan na to. Kasama na tayo 7% kasi pare-parehas na tayong 7% eh, di ba? So ngayon, kapag hindi pa rin nila na-meet yung 55% processing rate nila, kasama natin silang babagsak. Kaya huwag kayong matawa, no? Maging seryoso kayo dito. Kasi lahat tayo bababa ng 6% profit margin kapag hindi natin na-meet yung 55% processing rate. Okay? Huwag niyong hinahayaan yon mga tol dahil napakaraming nakaranas ng nabawasan sila ng 10,000, 12,000, 24,000 pa nga eh. So, kaya huwag niyong nilalang lang to, no? Lalong-lalo na kung medyo marami kayong pinoprosesong mga produkto tapos marami rin kayong nare-receive na order, huwag niyong hinahayaang makaltasan kayo ng 1%. Pero kung talagang kapos sa budget, what to do yani, di ba? Ang mahalaga dito, hindi kayo masasarhan ng shop. Kaya lang, maging kontento kayo kung ano lang talaga yung kaya ng budget ninyo sa ngayon. Ang mahalaga dito, nakasabay kayo sa ganitong klase ng sistema kung saan hindi pa masyadong mahigpit si SEATAOO na kapag hindi mo na-meet yung 55% processing rate niya, eh hindi ka masasarhan ng shop. Okay? Kasi talagang ako, looking forward, darating talaga tayo sa time na kapag si SEATAOO nakakuha na ng maraming seller talaga to, maghihigpit to. Kapag hindi nyo na-meet yan, darating tayo sa point na magbabawas na sana ng seller. Paniwalaan nyo ako sa hindi, mangyayari yan. So meron pa palang example dito si SEATAOO, no? So for example to, seller A, total pick up price of order processing until the 15. So ito yung first evaluation to. So para to sa mga matataas na processing rate, yung umakyat ng more than 7% profit margin, no? So example, meron siya na prosesong 10,000 and the total sales or for the order process this month is 10,850. Therefore, the profit for this month is 850 pesos with the profit margin of 8.5%. So ibig sabihin, umakyat siya ng 8.5 profit margin. So the first violation will result in a reduction of the month profit to 7%, which it means deduction of 1.5% Profit amounting to 150 pesos. So ibig sabihin nito, dahil hindi niya na-meet yung 55% processing rate niya nung first evaluation, kinuha sa kanya ni SEATAOO yung 150 pesos. Okay? Imbis na kumita sana siya ng 850, naging 700 lang. So bumagsak siya ng 7% profit margin, no? Kasi nga hindi niya na-meet yung 55% processing rate. Pero hindi pa dyan nagtatapos. Kung sakali mang siya ay hindi niya pa rin ma-meet yung susunod na evaluation, hindi pa rin siya pumasok sa 55% processing rate, ibig sabihin kasama naman natin siya doon sa ating pagbagsak sa 6%, no? So alam naman ng lahat na yan, no? Kasi nga ganun din yun. Kasi binaba na sila ng 7%. Siyempre, next evaluation, kakasabi ko lang kanina, kasama pa rin sila sa bibilangin doon, sa check doon kung nabawi na ba nila yung processing rate nila, no? Ang masakit dito, kapag doon sa second evaluation na yon, na ipasa mo yung 55% processing rate mo, hindi mo na makukuha yung kinaltas nila. Kasi parang pinakamulta mo na yun eh, na hindi ka kagad nag-process ng mga order mo. So hindi mo na makukuha yon. Tinanong ko na to kay Sir Mike, no, na i-upload ko na rin to sa ibang video natin. So sana na-recall nyo to, no? So eto, bigyan natin ng linaw to tungkol sa vacation mode naman, no? So sabi ko sa inyo, pinapanood tayo ni SEATAOO. Sinusubaybayan ako ni SEATAOO, mga tol, promise. Ramdam na ramdam ko eh. So kung matatandaan ninyo, lagi ako nagbibigay sa inyo ng mga tips kung paano tayo makakasurvive, no? Lagi natin sinasabi kung ano yung strategy natin. Siyempre, open ako sa inyo, mga tropa ko kayo, di ba? So ngayon, sinabi natin dito na pagdating ng isang buwan, isang linggo na lang yung ating system kay SEATAOO, bago dumating yung second evaluation, kung ilan yung vacation mode ninyo, bilangin nyo na yung mga araw na yan at doon ninyo gamitin yung inyong vacation mode. Okay? Para nang sa ganun, ma-maximize ninyo yung mga order na nakapending doon sa shop ninyo. Dampot na lang kayo ng dampot. Pick up na lang kayo ng pick up nang walang pumapasok na ibang order sa inyo. Tama, tama. Ibig sabihin, mahahabol ninyo yung 55% na yon. Napakadali nun, mga tol. Biruin mo, lalo lang kung makapag-ipon kayo ng mga limang holiday mode, apat na holiday mode, anim na holiday mode, mas lalo na, di ba? Kaya naman, inaksyonan kagad ni SEATAOO. Pero totoo lang, mga tol, isa talaga yun sa goal ko kung bakit ko talaga inilabas yun. Para makita ni SEATAOO kung ano yung butas. So salamat naman at hindi niya tayo binigo kasi talagang nakita niya talaga yung pwedeng maging problema. Maraming nagsabi sa akin ito na dapat hindi ko nilabas, baka mamaya daw samantalahin o i-abuse ng ibang seller yung ganitong klase ng strategy. Pero para sa akin talaga, dapat malaman nila to para magawan nila ng paraan. Pero hindi, kaya kita nyo, hindi tayo nagkamali. Kaya maraming maraming salamat, SEATAOO, sa pagpapanatili at pagpapatuloy ng pagpapaganda ng platform natin. No? So asahan mo na lagi nasa likod mo lang kami at sinusuportahan namin lahat ng updates mo. No? Kaya maraming maraming salamat sa pakikinig sa mga seller na dumadaing, lalong-lalo na sa nilabas mong bagong update na to na makikita na namin kung ano man yung mga basihan ninyo doon sa mga deduction o sa mga punishment na ipinapataw nyo dun sa mga seller. Syempre, napakalaking bagay po nun. No? Maraming maraming salamat po. So ngayon, basahin na lang natin. No? From the 28th of each month, it is the reconciliation period for SEATAOO platform. During this period, you will not be able to use a vacation mode. All sellers who have already activated vacation mode during this period will be automatically deactivated. All the products will be published. Please make reasonable use of vacation mode outside of this period. Okay? So sinabi nila dito na hindi na tayo pwedeng mag vacation mode o mag-trigger ng vacation mode sa mga ganitong klase ng buwan. Men, expect nyo na maraming order to. Katapusan to eh. Siyempre shopping time to mga tol, di ba? So pag tayo kasi lahat ng mga seller, ganitong strategy ginawa natin. Yung mga order maiipon yan. Doon pa lang sa ilang araw na yun, talagang dagsa yung order. Isang linggo yun mga tol eh, di ba? So pagbukas ng mga seller niyan, pabahan ng order, hindi na ipoproseso nga kasi lahat nakasarado. So marami na namang iiyak, maraming dadaing. Siyempre, isa na rin doon yung mga taong nag-order doon sa shop ni SEATAOO. Maapektuhan sila kasi biruin mo 1 week bago na pick up o na proseso ng mga seller. So doon pa lang medyo X na talaga. Kaya napakaganda na na-actionan talaga nila kagad to, no? So at least yung 28 na yan is medyo masabi kong reasonable na distance na yan. Sa 28, 29, 30. 28, 28 kasi bawal na, di ba? 28, 29, 30. 31 pa nga. O, meron. Tapos yung kalkulasyon nila umaabot pa ng A1 ng A2, di ba? A1 ng alas 2 ng tanghali, di ba? So napakalaking bagay na meron pa rin 5 days na open doon sa susunod na buwan. Okay? So okay, lakihan na natin yung mukha ko. So ngayon ang masasabi ko dito sa update na to ni SEATAOO is totally approve ako. Sobrang approve ako dito. Bakit kanyo, tol? Kasi nawala eh. Parang inalis niya na yung bara-bara diskarte na ng mga seller na may mga pondo naman. Tapos parang hinahayaan na pick up na lang ng pick up ng kung ano-ano dyan, no? Tapos yung iba naman ng mga seller na kagaya ko medyo gipit lang pero mga sakto lang na kagaya ko. Kumbaga hanggat maaari si dinidiskartehan natin yung puhunan natin na kung paano tayo makikipaglaro kay SEATAOO. So para sa akin, bakit ko nasabi to? Kasi dati, pili lang ako ng pili ng mga order na mura na mas marami akong mapoproseso para tumaas yung processing rate ko. Pero ngayon dahil pinipick up niya na after 10 days, hindi tayo pwedeng magpabaya dun sa mga back pages natin, sa mga listahan ng pending order natin. Kailangan pansinin natin yun. To be honest sa inyo, tol, 3 araw yata o 4 na araw na yata ako nagpoproseso ng mga pinuproseso ko yung mga nasa last pages na. Hindi na yung mga pinipili ko na yung mga mura. So mamaya kung may time pa tayo, papakita ko sa inyo yung mga pinoproseso natin. So kanina nag-process na naman ako ng 9,000 pero ang naproseso ko is nasa 12 lang yata o 13 lang yata, no? Kasi medyo mga mahal yung mga naiwan doon, di ba? Kung matatandaan ninyo, pinipili natin yung mga mura. So ngayon, kung bakit nasabi ko na parang nakikipaglaro na tayo ngayon ng isipan kay SEATAOO, kasi pipiliin natin yung mga produkto natin na nasa unahan.
Diba? Yung mga mura, syempre, para makapag-acquire tayo ng mataas-taas na processing rate. Tapos, kailangan i-monitor mo rin yung back page ng mga pending order mo na kapag sa tingin mo, uy, po, 10 days na, kukunin ni SEATAOO to. Ngayon, kung meron tayong 50 orders na pumasok sa shop natin, na proseso natin yung 25 orders sa loob ng 10 days, kapag yun, hindi natin pinroseso yung nandun, magsi-zero pending nga tayo tapos may papasok ng panibagong order. So parang ang dapat natin gawin dito, pigilan natin si SEATAOO. Pigilan ninyo si SEATAOO na mag-cater ng mga order para kahit paano na mamonitor ninyo lahat kung ano yung mga pumasok sa inyong order kung ayaw nyong maglista. Kumbaga yun lang talaga yung magagawa natin dito. No, kasi hindi natin alam pa sa ngayon kung gaano ba kalakas yung impact ng mga ginagawang pagpoproseso o pagke-cater ni SEATAOO doon sa mga pending orders na hindi natin na naipoproseso. So maging maingat tayo. Pero sa ngayon wala pa tayong solid na plano. Isip pa tayo muna ng mabuti para nang sa ganun ay meron tayong paghati-hatian, no? So uulitin ko sa inyo, kung meron kayong idea, comment nyo dyan sa baba mga tol. Tapos ibahagi natin. Kung ayaw nyo gawa ng video, ako yung gagawa ng video para mabahagi natin sa iba na nangangailangan talaga ng tulong natin, no? So ngayon silipin muna natin saglit yung tindahan natin kay SEATAOO. Syempre, alam ko naman marami nag-aabang yan, no? Tapos pagtapos natin isilipin yung shop natin kay SEATAOO, pag-uusapan na natin yung tungkol dun sa papremyo natin, no? Mag-usap tayo ng maayos mga tol. Nako, yari kayo sa akin. So ngayon makikita nyo naman, ewan ko kung bakit ganito yun, no? Siguro parang pag nadidetect ni SEATAOO na ano ka na, na over ka na yung over na yung mga order mo, hindi ka na rin niya basta-basta papasukan ng order eh. Ito lagi na lang ganyan yung visitor ko. Oh, tignan nyo, nakapagproseso ko ng ilan kanina. So silipin na natin yung wallet natin para mapakita ko na sa inyo kung ilan yung naproseso ko, no? So yan, may pumasok na pa ulit sa akin tatlo. So dito meron tayo, dahil may pumasok na tatlo, so meron tayong 12 dito. Meron ba ba sa kabila? 12, oh, so 15 pala. 15 pala yung na-process natin kanina, no? So yung pera natin kanina is nasa 11,900. So ang kinabagsakan natin ay, so pumalo na lang tayo kanina ng 3,000 na lang. 3,000 na lang ba? Hindi, 2,000 na lang. So yung natira sa atin kanina is 2,300 na lang. So may pumasok na ulit, kaya 3,500 na ulit siya, no? So ibig sabihin, nakapagproseso tayo ng 15 order pala kanina, no? So okay, goods yun, ha? Hindi masama. So kaya naman kung mapapansin nyo rito, meron na tayong 63.62% na processing rate. So hindi na masama. So ngayon mga tol, i-activate na natin tong ating vacation mode kagaya na naipangako ko sa inyo. Bali, ang magiging cut-off natin dito is September 30. Pero syempre mapapanood nyo yung video ko dyan ng October 1 na. Okay? So October 1, makikita ninyo kung ano yung resulta ng ating processing rate. At kung sino yung tatama doon, tara usap tayo, lakihan ko yung mukha ko. Kung sino man po yung makakatama, nung talagang eksakto talaga pati yung point kung sakaling may point man, no? Kung sino yung makakatama nito, bibigyan natin siya ng 3,000. Kung hindi naman tumama, yung 3,000 na to is talagang palipad na. Pamimigay ko na talaga sa inyo to. Hindi ko naman siya ibabalik sa bulsa ko kung sakaling walang tumama, no? So kung hindi matumbok yung talagang eksaktong processing rate natin, Pipili tayo ng tatlong pinakamalapit doon sa processing rate natin para naman nang sa ganon, eh tatlo yung makinabang kung sakasakaling hindi tumama doon sa pinaka eksaktong processing rate natin. Pipili tayo ng tatlo doon sa pinakamalapit, no? So, ngayon, ang number one rule natin para maging valid yung comment ninyo. Kasi aayusin ko. Ito na yung magiging ano natin, no? Itong video na to magiging basehan natin. Kasi ang daming mga nag-comment doon, mga walang mga saludo, may mga nakasaludo man, tapos hindi lahat, kumbaga, hindi lahat ng comment is valid. Pero meron din akong isa pang tampo sa inyo. Akalain nyo, halos 90 yung comments tapos yung like natin 40 lang. Asan ang hustisya, mga tol? Ba't naman kayo <laughs> ganyan? Comment kayo ng comment, wala man lang like. Lagyan nyo naman ng like. Tapos baka naman mamaya yung iba yung nag-comment, hindi pa nakasubscribe. Ano ba naman yan? <laughs> Bigyan nyo naman ng konting gagandahan ng konting pampagana, mga tol. Ano ba naman yun, no? Ano ba naman yung like, share, subscribe, di ba? Para naman mas ganaganahan ng konti si Kuya Nasa para mag-isip lalo ng magandang strategy sa mga darating na season pa, mga tol naman. Okay, para maging valid po yung comment natin, kailangan po naka-like, subscribe, at syempre, yung saludo natin. Kung hindi naman po, kung wala naman pong emoji na saludo, pwede rin naman po yung okay, no? At least meron pong okay na icon o emoji icon, <laughs> ano ba yun? Kung merong okay na icon doon sa inyong comment, tapos sinabi niyo yung processing rate natin, para nang sa ganun po, mas maging masaya lang, no? Masaya lang tingnan yung comment section natin dyan, okay? Kasi yun lang naman po yung motibo natin, eh, kaya bakit tayo nagpalaro ng konti, no? Para maging masaya yung comment box natin dyan. Pero syempre, hindi nawawala yung layunin natin na tumulong at magbigay ng impormasyon para sa lahat. So ngayon, sana may natutunan na naman kayo sa update ni Kuya Nasa. At syempre, kita-kits pa rin tayo sa susunod nating update. So, see ciao!